Ayun, ayun, ayun. Ayun, da dadakpain ni. Ayun, ayun, ayun. Ayun, yan, kitang-kita. Ano kaya yan? Ala, punta natin. Oh. Grabe, nagwawala. Ang laki. Grabe, oh. Siya pala laki. <laughs> Ang laki guys, oh. Oh, yun, oh. Ang laki. Okay, tiptoe na ako. Tiptoe. Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay magpapandaw ng lambat. Ayan, makakasama natin si Lakay. Tapos yan si Toto, maglalatag din daw siya ng lambat.
What's up? What's up?
Ayan.
What's up?
Maraming mga naglalatag dito, mga iba-ibang lahi. Ayan si Lakay, hinihintay tayo.
Natin ito, yung malaki pa na yun ah.
Tara, Lakay. Tara.
Yan.
Tara. Para hindi tayo gabin. Mabilis maggabi ngayon. Ayan si Katoto at si Lakay. Marami pa rin namimingwit dito.
Oo.
Yung mga Taiwanese, no? Ayun, no?
Indonesian.
Ay, Indonesian yun.
Indonesian yan.
Dito, ang dami pa rin tao namin nangingisda. Yan, ang oras natin ngayon ay five,
Ano nyo?
Yan may latag ka sa pasok ko?
pasado five na.
Oo.
Diyan lang banda? O doon sa pinakataas?
Yun lang.
Diyan lang sa taas.
Abante?
Yung bago.
Yung kaka-order niya.
One point. Oh.
Oh, tara. Ano to, latag ka na. Kami magpapandaw muna. <laughs>
Pwede bang pandawin ko na lang? <laughs>
Yo.
Ayan.
Tara, sabayan tayo.
Tara.
Punta din ako doon.
Oh, tara. Ayan, sabay-sabay na po kami.
Talaga dyan, mamaya.
Pandaw.
Pagbaba.
Oo.
Baba ng tubig.
Lagayan mo ng ano, huli.
Ayun.
Ito na.
Hindi yun. Yun sa kanya. Para maiba.
Merong nahuli. Kung merong mahuli.
Ha? Meron yan.
Meron yan, mulan eh.
Dalawa. Dalawa linatag mo, di ba?
Dalawa.
Oh, dalawa daw yung linatag, guys. Yun po ay bagong lambat. Ayan.
Bidbid.
Ayan, medyo naambon na ngayon.
Nakita sunod sila. Oo.
Naambon na. Ayan na.
Si ano, yung kasama ni Noy Ganat.
Yung kasang.
Ayan, lusungin namin yung spot na to.
Junilo? Junilo, yung kalbo?
Oo.
Malaki tao?
Yung motor ng Peng.
Oo nga, si Junilo.
Oo.
Samahan nyo po muli kami. Uy, samahan nyo po muli kami sa aming fishing
Mga kuha nila, lakay.
Binili niya yung ano ko.
adventure ngayong araw.
Yung bubotrap mo?
Alimango.
Ayan.
Ha?
Kwentuhan muna habang naglalakad. Ayan.
three hundred lang, pero binili ko lahat. Hindi na ko lalapit.
Tapos tawid tayo dito.
Kaya pala, nagmamadali umuwi.
Ayan.
Oo, para kay Missus daw.
Tagal ni misis niya eh.
Oo.
Tawid tayo dito.
Dito ko lalapit mamaya. Pagbaba. Pati ano ko, yung harang.
Ma'am, pasa na naman yung kargada mo.
<laughs> Malalim ang tubig ngayon eh.
Oo.
Kaka-high tide lang eh.
Kanina yung taas dito.
Oo, mataas dito kanina. Ayan, nandito na tayo sa ilalim ng tulay. Oo.
Ay, Lakay. Wag wag to si Toto ah. Wag kang ano diyan ah. <laughs> Ngayon guys ay magpandaw na tayo. Ay, meron agad oh. Ayun, tilapia. Ang lalaki. Ngayon, videographer muna tayo ni Lakay. Tapos mamaya tayo naman magtanggal. Palitan kami.
Hirap to ah. Ano yan? Isda yan ah. Hindi.
Punsa.
Ni, lubog na. Ano yan?
<laughs> Hindi ko alam ano kaya yun. <laughs> Oo.
Kanina pa ah.
Ayan.
Mahirap eh.
Ano kaya yun guys? Biglang may lumutang.
Oh, yan na.
Ayun.
Yan. Oh.
Oo ano.
Ano yan?
Ano kaya yun?
Pating.
Hindi. Oh, lumubog ulit. Yun.
Sa.
Isa. One down. Pangalawa. Malaki ang tilapia dito ah. Mahaba pa yan guys oh. Bah, hanggang doon pala yan oh. Ayan, kasama pala natin ay si Lakay Brian. Siya yung madalas na nangingisda dito. Malapit din siya dito sa spot na to, sa dagat. Yung kaibigan natin. Hindi po siya vlogger. Kumbaga, ito lang yung ginagawa niyang libangan din. Tapos, dito na rin siya kumukuha ng pang ulam-ulam. Tapos, pagka mayroong natitira, binibenta niya po pagka may mga gusto na tayong kababayan na gustong bumili. Ayan. May mga contact siya mga kaibigan yan. Nagme-message sa kanya. Yung binibenta mga alimango, hipon, at sari-saring isda yung kanyang binibenta. Pagka nakakahuli sa pamante at saka sa trap. Saan na kayo nandyan?
Ano yan? Malaki.
Malaki ba yun?
Malaki yun eh. Ano yan? Ano? Saan na? Malaki eh. Ay.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, dadakpain ni. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, kitang-kita. Ano kaya yan? Banak! Banak, oh!
Mano?
<laughs> Banak, no? Oh. Grabe, <laughs> dinakma na lang. <laughs> Mahina na guys. Siguro na-trap yan dito. Nang hina. Yan, padilim na rin po guys. Dahil masama rin ang panahon. Naambon. Meron pa kaya dyan? Yan. Mahaba po ito. Mga siguro one hundred twenty meters.
one twenty.
Dahil dalawang lambat po ito. Sabi ko ay sama muna tayo sa kanya para maisama ulit natin sa vlog kasi matagal na rin natin siyang di nakakasama. Ayun oh, nakarami na tayo pang ulam. <laughs> Ay, medyo malalim dyan oh.
Ay, si Toto, lubog na. Yan. Ganda ng paligid natin dito. Ito po ay karugtong ng dagat. Pagka nag-high tide, napasok po dito ang tubig. Kaya ito po ay tubig alat at tabang. Kaya ang nahuhuli natin dito merong tilapia. Tilapiyang alat at tabang.
Ang tanggal yun.
Hmm. Toto nandun na.
Wala na.
Wala, wala masyadong huli na guys. Kaya tingnan natin kung makapagtanggal din tayo.
What?
Pa isa-isa na lang eh.
Baka panggabi yung mga isda.
Oh, panggabi yata eh. Nilatag niya po ito ay kaninang umaga. Ngayon ay paggabi na rin. Pag mag-alas sais na po ng gabi. To, malalim dyan.
Dahil dyan.
Malalim pala dun oh. Mag-vlog ka na rin, Lakay.
Ha?
Mag-vlog ka na rin. <laughs> Hindi. Si Lakay ay inaakag natin na mag-vlog. Na in- in-encourage natin pero sabi niya ay pag-isipan niya daw muna. <laughs> Ay, yung kapatid niya palang nagba-vlog sa Facebook no, si J R.
Kapatid ko, nagbablog. Tapos noy.
Kabuknoy Vlog. Yan, meron pala silang vlog, Kabuknoy Vlog sa Facebook. Mga pangingisda rin tapos buhay O F W dito sa Taiwan.
Yung sabi, isda ko na.
Di ba may huli na oh. Kung talagang wala na dyan. Di bukas, bawi tayo bukas.
Dito eh.
Tapos yung lambat na yan guys ay iiwan po ulit namin, balikan namin bukas. Kasi baka panggabi yung mga isda. <laughs> Baka napuy baka napuyat sila, nandun sila sa gitna.
Kuya.
Hindi sila gumala. Ayun, yun, meron.
Bango.
Bangus. Woo, thank you Lord, may bangus tayo. Asa yung bangus? Yun oh. Yan, pasensya na, medyo madilim na. Woo. Thank you, nakahuli tayo ng bangus. Malaki-laki yan. Ayan, ganyan yung mga mahuhuli na bangus dyan sa lambat mo. Tapos yung malalaki pa dyan.
Kaya yung mas malaki pa no?
Oo, oh, kaya yun. Kahit yung ga braso, kaya niya yan. Basta lumusot yung ulo.
Kaya yung nakuha ko, na, nakuha ko noon eh.
Mm.
Tatlong kilo.
Tatlong kilong bangus.
Oo. Isang piraso.
Mm. Meron nga dito yun. Basta matsyempuhan mo. Parang yung nahuli rin nila katoto. Mga naabot rin yun ng tatlong kilo. Ayan, oh. <laughs> Blessing na naman.
Ayan, tanggal. Bangus.
No, sira oh. Oh.
Winakwak yan ng bangus.
Yan.
Ay, baka mga mga agat o kaya mga snapper. Grabe yung binutas nila, ano. Hindi yan basta-basta mabubutas ng banak eh. Ayan, medyo malalim na dito. Ayan. Meron pa kaya? Si Toto naglalatag sa taas. Aba, lumalim na pala dito. <laughs>
Mababaw, kabila.
Hanggang dibdib na. Ayan, dito tayo sa gitna. Ayun, oh.
Bumuo.
<laughs> Dito guys ay wala naman po masyadong agos. Kasi ito parang lawa po ito. Kulong. May napasok at may nalabas din na tubig dito pero hindi malakas ang agos. Maliban na lang kung malakas ang hangin, malakas ang alon. Yan na, paggabi na. Meron pa kaya? five thirty.
Mababaw na yun.
Mababaw na dyan. Ah, wala na dito.
Wala na.
At least may nahuli tayong banak, bangus tsaka talapia.
Panggabi, meron.
Oo. Tsak, bukas mas marami yan. Hmm. Yan. Meron na naman tayong diskarte na pang-ulam natin ngayon, panggabihan.
Gabi sila.
Tapos bukas, ah, di pang ibang araw, ano naman yun, pang-ulaman. So, ayun, may tilapia ulit. Ayan. Panggabi sila guys, panggabi. <laughs>
Tulog sila.
Hmm.
Malalim doon.
Lalim nga dun, oh. Lubog si Toto eh. Saan ka nakahuli ng malaking bangus nun? Dito rin. Ganda no. Eh, medyo ipaganyan mo ba si Lakay eh?
Malalim doon.
Meron pa kaya? <laughs> Dito sa Taiwan guys, masipag lang tayo mangisda. Talagang sulit na sulit na tayo sa pangulam, makakalibre tayo.
Walang ano yan, danggit.
Ha?
Walang masyadong danggit na yun.
Wala masyado danggit. Hindi, baka panggabi yun. Ngayon guys ay tapos na po kami magpandaw. Ito na po yung aming napandaw. Ayan. Mga nasa tatlo hanggang apat na kilo din yung ating nahuli ngayong araw. Ayan. Ngayon ay kukuha lang tayo ng ating pangulam. Tapos si Lakay uuwi na rin siya. At maglalatag din siya ng kanyang uh, bobo trap. Yan, tutulungan natin siya. Tapos tayo uuwi na rin tayo. Sinamahan lang natin siya. Tapos bukas balikan namin po ulit ito. So sa susunod na lang po na video natin mapapanood yun sa susunod na vlog. Yung para bukas na pagpapandaw natin dyan. Importante meron tayong nahuli ngayon na banak. <laughs> Yan, bangus tsaka tilapia.
Salamat lakay.
Okay.
Yun. Sa dorm na lang po tayo magluto kasi masama rin ang panahon. Naambon-ambon na. Hintayin lang namin si Toto para makapunta na kami. Yun, thank you Lord. Meron tayong mga huli. Thank you. Ngayon guys, ay inabot na tayo ng dilim. Ayan, naulan na rin. Yan, nakaahon na rin kami nila Katoto. Tapos naglatag siya, meron daw siyang nahuli. Yan, puntahan natin. Ayun, yun, si Toto. Hala, puntahan natin. To. Grabe, nagwawala na si Toto doon. Puntahan natin guys. Ayan. Grabe. <laughs> Tulungan natin si Toto. Uy, uy, uy. Asan? Ah. Ayun, naambon na guys, oh. Naglalatag lang siya pero may malaki palang nahuli. Asan to? Habang kami naglalatag ni Katoto, may nahuli na. Ayun, lalim oh. Lagpas tao na dito to. <laughs> Abot ko ba kaya? Sana all matangkad. Ayun. <laughs> Uy. Ay, si Toto, ang lalim.
Lalim dito.
Habang naulan. Asa yung bangus? Ang laki.
Ang laki oh.
Grabe oh.
Alak, siya, siya pala nga nag ano.
Oh, ang lalim na. <laughs> Ang laki oh.
Ang lalim oh. Ang laki oh.
Wow.
Wow.
Ayan kayo. <laughs> Dito naglatag si Toto sa malalim.
Uy.
Ah, nagwawala. Ayan. Woo! Thank you Lord.
Kakalatag pa nga lang.
Kakalatag pa lang meron na.
Oh.
Ba, grabe yung lambat mo ah. <laughs> Thank you Lord.
May ano ba? Mapulis tayo.
Ha?
<laughs> Baka mapulis tayo.
Eh, oo nga ano.
<laughs>
Kaya huwag tayo maingay guys, baka puntahan tayo ng pulis.
Sabihin nalulunod tayo.
Oo.
<laughs> Ay, laki pa ito.
Ayan o. Binabalik ni Toto kasi hindi sa kasya sa lambat.
Ay, pakawala natin oh.
Ayan ito, lagaan to. Wag. Sarap yan.
<laughs> Meron pa, Pat.
Isigang. Meron pa.
Meron pa.
Wow. <laughs> Nagalatag lang eh. <laughs> Meron na agad.
Kakalatag ko pa nga lang eh.
Oo. Yan.
Kadali ka agad oh.
Mm-hmm. Grabe oh.
Wow.
<laughs> Pauwi na eh. May nahuli pa.
Laki oh. Ang taba oh.
Mm. Kasi guys, yung paglalatag namin ay actually hindi na namin binibidyoan.
Ang lalim, tignan mo naman lalim.
Oo. Pero yung videoan natin kasi may mga huli. Yan.
Yan. Dito pa, Pat. Meron pa.
Meron pa dyan?
Doon ka muna sa ano. Sa pangpang.
Asa? Hindi, sige, sundan kita. Pandagdag din yan.
Lakas ng may barko.
Oh, lakas. Lalim nga oh. Guys, oh. Mm.
May may naglatag na ng haba ng pamanti niya.
Asaan?
Doon oh, sa may ilalim ng tulay.
Ay, baka Vietnamese yun. Marami naglalatag dyan na Vietnamese.
Vietnam. Vietnam, naka ano sila, nakabangka.
Oo. Diyan nila nilalatag sa malalalim. Yung mga nakabangka.
Lakas ng hatak, oh. Lakas ng hatak, oh.
<laughs> Asan?
Lakas ng hatak. Lakas ng hatak. Loob sa gitna.
Mm. Tingnan nyo guys yung tubig oh.
<laughs> Oh, sarap nga.
Masarap pala mga isda pag gabi, no?
Tapos naulan pa.
Walang init.
<laughs> Sarap.
Naamoy ko na yung bangus. Naamoy ko na yung kaliskis niya.
Asan? <laughs> Kaliskis ah. Yeah. Whew. Nadagdagan yung huli natin ni Lalakay. Lakay Brian. Si Brian po ay umuwi na. Tapos sinamahan natin si Katoto maglatag, pero biyaya may nahuli kaya bilinag na na rin natin.
Ito yung camera ko taas eh.
Oo.
<laughs> Walang mag-ano.
Basa na rin eh.
Ano, saan ka na?
Nandiyan na. Asan?
Ano, wala ka tumatakas.
Basan? Oh. <laughs>
Wala.
Malalim ha.
Wala lang dito.
Putik na yung lalim dyan. Dito muna tayo. <laughs> Bansi tayo. Lumalalim na guys. Natingkayad na po ako.
Dito ka.
Ay, hatakin mo kaya yung ano dyan. Lambat muna.
Dito ka, dito ka.
Diyan. Asan?
Tutulong ka.
Ha?
Dito siya.
Asan? <laughs> Nandito nga.
Ang lakas ng
Ang lalim. Si Toto. Hindi tayo makapag-video dun guys kasi ang lalim oh. Si Toto ay ano na rin oh. Lubog na.
bangus! Bangus!
Asan? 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 <laughs> Oh, laki! Ang laki guys oh. Oh. Yun oh. Oh. Dito ka, hindi ka makapagtanggal dyan. <laughs> Ang lalim.
Alalim.
<laughs> Okay, tiptoe na ako.
Tikto. Buhay na buhay oh.
Oo nga oh.
Ang lakas ng hatak na kanina pag ano ko eh.
Mm.
Pag-ari niya eh.
Yan guys, oh, hindi tinatanggal ni Toto. Bangus po yan, laki. Yung isa dito malaki na. Malaki din yan.
Oh.
Grabe oh. Wow.
Ah.
Sarap niya no.
Sarap niyan, Pap. Sinigang.
Mm.
Lalo't maulan-ulan.
Oo. Yan, may pang-ulam na tayo.
Sakto, tag-isa tayo.
Oo. <laughs> Tapos yung ano, iba pang stock na lang pag kami nahuli pa bukas. Yan, abangan nyo na lang kay Toto T V.
Uy, abangan nyo bukas yung pangalaw. Uy, <laughs> nalalampas.
Hindi ako makaano. <laughs> Malalim.
Lalim dito.
Malalim yan.
Lagay mo sa lagayan niya.
Wait lang. Ayan, ayan, ayan.
Kamera mo, hindi nakikita.
Ayan. Yun, nilagay na. Meron ba? Yun na, nakadalawa na.
Tignan mo, tignan mo.
Malaki. <laughs> Kakalatag lang. Baka meron na naman. Tsak, bukas yan, marami. Yan, hindi na tayo sasama dun guys kasi malalim oh. Hanggang lig ko na dito, lalo na dun. Lagpas tao. Meron pa?
Ayan si Toto. <laughs> Punta na dito.
Paano?
Let's go.
Let's go!
Ayan. Ahon na kami ni Katoto. Yan, doon na lang tayo.
Tagisa tayo, Pap.
Oh, sa dorm na lang po tayo magluto. Si Toto sa dorm na lang din siya magluluto. Tsaka sila Lakay Brian naman nakauwi na rin. Uwi na rin tayo. Sinamahan lang natin si Katoto maglatag pero may huli. <laughs> Nalagdagan pa.
Teka na mga Paps.
Lumalakas na yung ulan. Salamat to.
Alimaw.
<laughs> Alimaw. <laughs> Thank you Lord, bangus. <laughs>
The next day.
Ngayon guys, nasa dorm na po tayo. Tapos ngayon po ay umaga na, hindi na tayo nakapagluto kagabi dahil napagod na rin. Ayan. Tapos nakapagsalang na po tayo dito ng kawali. Naglagay na rin tayo ng mantika. Magprito muna tayo ng ating almusal ngayon. Dahil mamaya po ay mangingisda ulit tayo. Babawi tayo. Ayan. Isasalang na po natin ito. Yan. Mainit na po yung ating kawali. Ayan. Ito pong isang bangus muna ang ating iluluto ngayon. Ayan. Prito, prito muna tayo ngayon. Pritong bangus. Ngayon po, iluto na yung ating pritong bangus. Ayan. Hanguin na natin para makapag-almusal na tayo. Lagay natin dito sa ating mangkok. Ayun na, sarap na to. Ito yung nahuli natin kahapon. Ayan, golden brown na po. Masarap po yun. Ayan. Yun, let's eat. Gawa lang tayo ng sausawan. Ngayon guys, kain na po tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aming nahuli na isda. Maraming salamat po sa pagkain sa aking harapan. Basbasan niyo po ito magbigay sa aking physical ng pangangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers, sa aking pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus name, amen. Tara po, kain tayo. Meron tayo ditong sausawan na chili mansi, tsaka yung ating bangus. Yan. Kain po, kain. Cheers tayong lahat. Mmm, malutong. Magkamay muna tayo ngayon.
Mm-hmm. Dahil mamaya ay magpapandaw pa tayo. Kasama ulit natin yung ating mga kaibigan. Yan. Abangan nyo po sa ating susunod na video, na vlog, yung aming mga gagawin na fishing adventure. Kain po. Hmm. Hmm. Nagutom. Hindi na tayo nakapagluto kagabi. Hmm. Hmm. Grabe, oh, biyaya. Mm-hmm. Shout out po sa mga mahilig sa prito. Pritong bangus. Mm-hmm. Mm. Mm. Nakalibang na naman tayo. Nalibang na naman tayo kagabi. Hmm. Tapos biglang lumakas din ang ulan kagabi. Kaya umuwi na po kami. Inabot na tayo ng dilim. Tapos tamang-tama, nagluto yung aking kaibigan, yung kadorm ko. Katrabaho. Kaya hindi na rin tayo nakapagluto. Nakikain na lang tayo. <laughs> Mm. Yun oh, sarap. Yung mga nahuli pala namin guys, pinaghati-hatian po namin. Ayan. Depende kung sino mas nangangailangan. Halimbawa, ako meron akong gustong bigyan, yun pwede kong kumuha ng marami.
So, ilagay natin sa cooler kagabi. Kasama ng ating ibang nahuli. Yung iba, pinamigay ko na po sa aking mga kadrum kasi meron silang gustong gawing luto. Mm-hmm. Dito pala guys, hindi tayo mawawala ng pagbibigyan ng isda. Dahil may mga Pilipino rin tayong kaibigan dito na medyo malapit, yun, binibigyan natin. Mm-hmm. Panalo. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Sa mga silent viewers natin, sa mga palaging nagko-comment, nagla-like ng ating vlog, maraming salamat po. Sa mga patuloy na sumusuporta, thank you sa inyong lahat. Mm. Taba. Ang taba ng bangus na to. Mm. Kain po, kain. Mm. Yan, thank you Lord. Woo. Mm.